Kamusta mga mahal naming mga viewers? Kayo ba o ang inyong mga mahal sa buhay ay naghihintay ng mga update tungkol sa pension benefits sa Pilipinas? Well, maghanda na sa mga exciting na balita na posibleng magdoble sa kasalukuyang social pension para sa mga eligible na senior citizens. Bago tayo mag-dive deep sa game-changing na development na ito, siguruhing i-hit ang subscribe button at i-ring ang notification bell para makakuha ng latest news at information na importante sa inyo at sa inyong pamilya. Ngayon, pag-uusapan natin ang isang crucial na development na posibleng malaking makakaapekto sa buhay ng milyon-milyong senior citizens sa Pilipinas. Ang Department of Social Welfare and Development, Y A V, ay nagtrabaho sa pag-implement ng Universal Social Pension System na posibleng makakita ng monthly benefits na tataas mula limang daan hanggang isang libo. Pero ano ang ibig sabihin nito para sa aming mga nakatatanda? At sino ba exactly ang qualified para sa mga benefits na ito? Magsimula tayo sa pag-unawa sa kasalukuyang sitwasyon. Tulad ng alam ng marami sa inyo, ang existing social pension program ay nagbibigay sa mga eligible na senior citizens ng limang daan monthly. Ang halagang ito, kahit nakakatulong, ay madalas na pinupuna bilang hindi sapat dahil sa tumataas na cost of living at healthcare expenses na kinakaharap ng aming mga nakatatanda. Ang tanong na nasa isip ng lahat ay, kailan magbabago ito? At paano ito makakaapekto sa aming mga senior citizens? Ang proposed Universal Pension System ay naglalayong tugunan ang mga concern na ito sa pamamagitan ng posibleng pagdoble sa kasalukuyang pension amount. Pero narito ang nakakainteres sa development na ito, hindi lang ito tungkol sa pagtaas ng halaga. Ang program ay naglalayong palawakin ang coverage nito para maabot ang mas maraming senior citizens na desperadong nangangailangan ng financial support na ito. Siguro naman naisip nyo, ano ang mga qualifying factors para sa enhanced pension program na ito? Sa ilalim ng kasalukuyang sistema, ang mga senior citizens na edad animnapu pataas na mahina, may sakit, o may kapansanan, at walang regular na kita o suporta mula sa mga miyembro ng pamilya ay eligible para sa social pension. Subalit, ang proposed Universal Pension System ay maaaring palawakin ang mga kriterya na ito, posibleng kasama ang mas maraming seniors na dating hindi qualified. Hindi ba panahon na para matiyak natin ang mas magandang financial security para sa aming mga nakatatanda? Isa sa mga pinakakaraniwang tanong na natatanggap namin ay tungkol sa application process. Ang magandang balita ay ang Y A V ay nagtrabaho sa pag-streamline ng mga application procedures. Ang mga senior citizens o ang kanilang mga representative ay maaaring lumapit sa kanilang local Office of Senior Citizens Affairs, O S C A, o sa kanilang local E S G office para magtanong tungkol sa kanilang eligibility at mag-submit ng mga kinakailangang dokumento. Pero ano exactly ang kailangan niyong ihanda? Ang basic requirements ay karaniwang kasama ang valid I D na nagpapakita ng proof of age, barangay certification of indigency, at iba pang supporting documents na nag-verify sa economic status ng senior citizen. Importante na tandaan na ang mga requirements na ito ay maaaring magbago habang ini-implement ang Universal Pension System. Hindi ba maganda kung magkakaroon ng mas accessible at efficient na application process?
Ngayon, pag-usapan natin ang burning question, kailan magkakaroon ng effect ang pagtaas na ito? Habang ang exact implementation date ay hindi pa officially na-announce, ang government ay aktibong nagtrabaho sa mga kinakailangang framework at funding mechanisms. Ang S G U ay binigyang diin ang kanilang commitment na magawa ito, pero tinitiyak din nila na ang sistema ay magiging sustainable sa mahabang panahon. After all, ano ang silbi ng program kung hindi ito pwedeng ma-maintain ng tuloy-tuloy? Marami sa inyo ang maaaring nag-aalala kung paano ito makakaapekto sa existing pension benefits. Maging sigurado, ang universal pension na ito ay dinisenyo para mag-complement, hindi mag-replace, sa ibang social protection programs. Kung nakakakuha na kayo ng benefits mula sa ibang pension systems tulad ng E A A o G S I S, maaari pa rin kayong maging eligible para sa additional support na ito, depende sa final guidelines na ilalabas. Ang impact ng increased pension na ito ay hindi maaaring ma-underestimate. Isipin ninyo, ang additional na limang daan monthly ay maaaring magbigay ng mas magandang access sa mga gamot, mas nutritious na pagkain, o kahit ang kakayahang bayaran ang mga essential utilities nang hindi na kailangang pumili sa mga basic necessities. Ilang mga nakatatandang mamamayan natin ang makakahinga ng mas madali sa enhanced support na ito. Pag-usapan natin ang mas malawak na implications ng development na ito. Ang Universal Pension System ay hindi lang tungkol sa pagbibigay ng financial assistance. Ito ay tungkol sa pagkilala sa dignidad at halaga ng aming mga senior citizens. Ito ay tungkol sa pagkilala sa kanilang mga kontribusyon sa lipunan at sa pagtiyak na maaari nilang mabuhay ang kanilang golden years ng may security at peace of mind. Hindi ba ito dapat nating lahat suportahan at itaguyod? Ang implementation ng program na ito ay nagtataas din ng mga importante tanong tungkol sa social protection at elderly care sa Pilipinas. Paano natin matitiyak na walang senior citizen na mabubuhusan? Anong additional support systems ang kailangan para mag-complement sa financial assistance na ito? Mga tanong na ito ay kailangan ng gobyerno at ng lipunan na tugunan ng sama-sama. Para sa mga nagtanong tungkol sa sustainability ng program na ito, ang gobyerno ay nagtrabaho sa pag-secure ng stable funding sources. Kasama dito ang mga allocation mula sa national budget at posibleng ibang funding mechanisms. Ang layunin ay matiyak na kapag na-implement na, ang increased pension ay maaaring ma-maintain ng tuloy-tuloy ng walang interruption. Pero ano ang role na maaari nating gawin para suportahan ang initiative na ito? Isang paraan para makatulong ay sa pamamagitan ng pagkalat ng awareness tungkol sa development na ito. Maraming eligible na senior citizens ang maaaring hindi aware sa kanilang mga karapatan o sa mga benefits na available sa kanila. Sa pamamagitan ng pagbabahagi ng information na ito sa aming mga komunidad, matutulungan natin na matiyak na ang mga nangangailangan ng support na ito ay maaari itong ma-access. Hindi ba gusto ninyong maging parte ng positive change na ito? Ang role ng mga local government units, L G Us, sa program na ito ay hindi maaaring ma-overlook. Sila ay magiging crucial sa pag-identify ng mga eligible beneficiaries, pag-facilitate ng mga application, at pagtiyak sa smooth distribution ng benefits. Paano natin makakasama ang aming mga local officials para gawing mas efficient at accessible ang prosesong ito para sa aming mga nakatatanda?
Ang technology ay magiging malaking role din sa implementation ng enhanced pension system na ito. Ang E S V ay nagtrabaho sa pag-digitize ng kanilang mga proseso para gawing mas efficient at transparent ang benefit distribution. Ito ay maaaring magbigay ng mas mabilis na processing times at mas convenient na paraan para sa mga beneficiaries na makakuha ng kanilang pension. Hindi ba amazing kung paano magagamit ang technology para mapabuti ang buhay ng aming mga senior citizens? Para sa mga pamilyang sumusuporta sa mga nakatatandang kamag-anak, ang increased pension na ito ay maaaring magbigay ng much-needed relief. Makakatulong ito sa pag-offset ng tumataas na gasto sa healthcare at araw-araw na pangangailangan, na nagbibigay daan sa mga pamilya na mas epektibong ma-allocate ang kanilang mga resources. Paano makakaapekto ang additional support na ito sa financial planning ng inyong pamilya? Ang education at information dissemination ay magiging crucial sa successful implementation ng program na ito. Ang mga senior citizens at ang kanilang mga pamilya ay kailangan umunawa sa kanilang mga karapatan sa application process at kung paano ma-access ang mga benefits na ito. Dito nagiging essential ang community involvement. Makakatulong ba kayo sa pagkalat ng awareness sa inyong komunidad? Ang impact ng increased pension na ito ay lampas sa mga individual beneficiaries. May potential itong mag-stimulate ng mga local economies dahil ang mga seniors ay may mas malaking purchasing power para sa kanilang mga basic needs. Ito ay maaaring lumikha ng positive ripple effect sa mga komunidad, lalo na sa mga rural areas kung saan nakatira ang maraming elderly citizens. Hindi ba fascinating kung paano ang pagsuporta sa aming mga seniors ay maaaring makakabuti sa buong komunidad? Para sa mga nag-aalala tungkol sa potential delays o challenges sa implementation, importante na manatiling informed at patient. Ang gobyerno ay nagtrabaho para matiyak na ang sistema ay magiging robust at efficient bago ang full implementation. Ang pagsunod sa mga official announcements at updates mula sa E S V U ay makakatulong sa inyo na manatiling updated sa mga developments. Pero paano ninyo matitiyak na hindi ninyo mamimiss ang mga importante updates? Dito nagiging valuable ang pagiging parte ng aming informed community. Sa pamamagitan ng pag-subscribe sa aming channel, magkakaroon kayo ng access sa regular updates tungkol sa pension increase na ito at iba pang mga importante social welfare developments. Committed kami sa pagdadala sa inyo ng accurate, timely information na nakaapekto sa inyo at sa inyong mga mahal sa buhay. Sa hinaharap, ang enhanced pension system na ito ay maaaring magkaroon ng precedent para sa mas magandang social protection programs sa Pilipinas. Nagpapakita ito ng lumalaking pagkilala sa pangangailangan na suportahan ng sapat ang aming aging population. Anong iba pang mga improvement ang gusto ninyong makita sa aming social welfare system? Para sa mga senior citizens na kasalukuyang nakakakuha ng limang daan pension, walang kailangan na mag-alala tungkol sa pagkawala ng inyong mga benefits. Ang transition sa increased amount ay hahandlin ng E R A. Kahit ang mga specific details tungkol sa implementation process ay finifinals pa. Hindi ba maganda kung alam natin exactly kung kailan at paano magkakaroon ng effect ang pagbabago na ito?
Habang naghihintay tayo sa official implementation, may mga steps na maaari ninyong gawin para maghanda. Siguraduhin na ang inyong mga dokumento ay in order. I-verify ang inyong registration sa inyong local O S C A, at manatiling informed tungkol sa mga announcements mula sa Y A D. Ang pagiging handa ay makakatulong sa inyo na ma-access ang mga enhanced benefits na ito sa lalong madaling panahon. Tandaan, ang development na ito ay kumakatawan sa higit pa sa monetary increase. Ito ay tungkol sa pagpapahalaga at pagprotekta sa aming mga senior citizens. Pagtiyak na maaari nilang pagtandaan ng may dignidad at security. Hindi ba ito ang klase ng lipunan na gusto nating itayo at mapanatili? Bago natin tapusin ang discussion na ito, i-recap natin ang mga key points tungkol sa exciting development na ito. Ang potential increase mula limang daan hanggang isang libo sa monthly pension benefits ay posibleng malaki ang makakaapekto sa buhay ng aming mga senior citizens. Habang naghihintay tayo sa official implementation, ang pananatiling informed at prepared ay crucial. Huwag kalimutan na i-like ang video na ito, mag-subscribe sa aming channel, at i-hit ang notification bell para manatiling updated sa mga latest developments tungkol sa pension increase na ito at iba pang mga importante balita na nakaapekto sa aming mga senior citizens. I-share ang video na ito sa mga kaibigan at pamilya na maaaring makakabuti sa information na ito. After all, knowledge is power, at sharing is caring. Ano ang inyong mga saloobin tungkol sa pension increase na ito? Paano ninyo ito nakikitang makakaapekto sa inyong pamilya o komunidad? I-share ang inyong mga saloobin sa comments sa ibaba. At ipagpatuloy natin ang importante conversation na ito tungkol sa pagsuporta sa aming elderly population. Sama-sama, makakagawa tayo ng mas magandang hinaharap para sa aming mga senior citizens. Hanggang sa susunod naming video, mag-ingat at patuloy na suportahan ang aming mga nakatatanda.